Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So, yun po ang gusto rin naman ng Pangulo na gamitin ang technology, technology para mapabilis at makasigurado tayo na aabot sa mga recipients tulad po ng mga senior citizen or ating mga persons with disabilities, no?
Alam mo, Sir Mon, alam mo, Sir Mon, may tinatawag tayo na looking forward tayo na ma-digitalize natin lahat yan.
So,
Alam mo kung bakit? Para naman sa ganon, kahit na yung mga pagpunta natin sa mga groceries para doon sa benepisyo ng ating mga nakatatanda, hindi na kailangan ng booklet. Kasi pagtingin mo pa lang, iaano mo, parang naka-Q R code ka na eh. Kahit saan kang bansa o parte ng bansa ay makikita at malalaman na ikaw ay isang senior citizen, no? So ano po kaya ang inyong gustong gawing mensahe para sa ating mga nakatatanda?
ayun po, no? Ang pamahalaan po natin ay patuloy na uh, gustong pa, pabilisin at pagandahin ang mga serbisyong ito, no? So, tama po kayo. Uh, eventually, ang uh, aspiration po ng government is uh, gano'n na po, no? Uh, magagamit niya ang cellphone niya, papakita lang niya Q R code niya dahil uh, na-validate na po siya ng system. Hindi na po dapat kabahan ang mga merchants na yung pong katransaksyon nila ay uh, pwedeng maging scammer or uh, hindi valid na pagkatao. So, ayun po ang magandang ibubunga ng teknolohiyang ito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!